Nawala bang bigla yung Facebook mo or hindi ka na makakalogin? Tapos, nung chinek mo yung email mo, may nag-email na your Facebook account has been hacked. So yun, isa yun sa mga technique na hindi ka na makalogin or sign na na-hack yung Facebook mo. Sa video na to, ituturo natin paano ba natin maiwasan yung ma-hack sa Facebook. Kasi ngayon, napaka-importante ng Facebook natin. Isang hack lang yung magagawa. Mawawala na yung messages mo, mawawala na yung account mo, nag-change na ng password. Especially pag na-monetize na yung account mo, yun, posibleng mawala yung pera. So, maraming nag-attempt na mag-hack ng Facebook. So, kasi once na ma-hack yung Facebook mo, yung hacker is sisilip dun sa messages mo. Tapos, pipiliin nila yung mga kaibigan mo. Tapos, mag-message yan. Pare, kumusta? Pwede pahiram ng GCash? Ayun. So, isa yun na gagamitin ng mga hacker. Bakit gusto nilang i-hack yung Facebook mo? Para mang-scam ng ibang tao, ginagamit yung account mo. Kasi nag-iisip sila, yun. Ah, ito legit. So, yun. Pwede na silang ma-hack. So, may mga kapamilya akong na-hack yung Facebook nila. Number one is, nag-click sila ng link na nakita nila sa Messenger. So, sample ng link is yung Jollibee na may, tapos may pamimigay daw. Or, eto, cash. Just keep sharing. Yun yung mga technique, social engineering, para ma-share talaga nung ma-forwardan mo yung link. Yung problema, pag clinick mo yung link, na-compromise or na-hack na pala yung account mo. Isa yan. Pwede kasi yang ganun yung style ng hacking. Kaya, never ever mag-click ng link when it comes to Messenger. Wag na wag kayong basta lang mag-click ng link. Isa yan. So, pag click nyo yung link, compromise na. So, i-check nyo muna yung Facebook nyo if na-hack ba talaga.
So, number one is mag-relog in ka ng cellphone. Encode mo yung password. Code mo yun. Tapos, yun, kung ayaw talaga, try mo i-reset yung password. Kung ayaw talaga, try mo using mobile number. So, yun. Check your Facebook kung na-hack ba talaga. Pero huwag kang mag-alala. Pwede pa natin yan ma-recover kung hindi ka talaga makalagin using your password and the mobile phone. So, number two is pwede kang magpunta doon sa Facebook Recovery Page. So, click my account. My account is compromised. Tapos, maglilink yan doon sa email address na binind mo sa Facebook. Tapos, yun. After that, pwede mong gamitin yung reset password para ma-recover mo ulit yung account mo. Kaya napaka-importante. So, kung nakalagin na kayo, so yun. Or, nakalagin na kayo using that forget password or yung link na na-click nyo sa email, so pwede na yun. Tapos, after that, kung nakalagin na talaga kayo, i-secure natin yung account natin. Paano ba i-secure? Create a strong password. So, huwag kayong mag-password ng password one two three. So, yun yung pinakamadali. Pinakamahack yun. And make sure merong numero, special characters yung password nyo. May big letters, small letters, mixed. So, yun. Para mas masecure. So, number one is create a, uh, use a strong password. Number two is i-bind nyo yung cellphone number nyo sa Facebook account nyo. Kasi pwede na tayong mag-add ng telephone number sa Facebook account natin. Para kung sakaling yung email is ma-hack or hindi accessible, pwede sa cellphone na number. Pwede ka sa kasi sa cellphone na code, magpa-text ka lang sa Facebook para makalagin. So, yun yun. So, yun yung tawag is enable two-factor authentication. So, aside sa mag-text, pwede ka rin mag-generate ng Q R code yung sa Google Authenticator. I-add nyo yung Facebook nyo. Tapos, mag, mag-generate yan ng number. Numbers. Random numbers. Hihingi niya ni Facebook para maka-successfully log in. Pero yun, yung challenge nun is, once mawala yung mobile phone nyo, tapos wala kayong access doon sa number, is yun yung mahirap lang. So, number one is strong password. Number two, bind your mobile phone number sa Facebook. Number three, enable two-factor authentication. So, yun. Yung tatlong yun is napaka-secure na yun.
Actually, and number, never share your email address na ginamit nyo sa Facebook. So yun, isa rin dun. Kung sakali nalaman nyo na merong nag-hack talaga, pwede nyong i-report yung account nyo na maraming nag-attempt ng hack sa Facebook Help Center. Yun yung pinaka, ano, report account. And then, uh, i- once ma-compromise yung email nyo or Facebook account, please, please, i-share nyo yung friend na itag kayo doon. I- i-announce nyo na yung Facebook ko is na-hack. Huwag kayong mag-message or huwag nyong paniwalaan kung anong message after this sent na time. So yun. Yun yung mga steps na pwede natin gawin para mas masecure yung Facebook natin. Kasi sa panahon ngayon, marami na talagang gustong umangkin sa account natin. Lalo na pag marami kang followers tsaka page. So yun, shout out. Alright. And hopefully, nakatulong yung video na to para ma-recover yung Facebook nyo and if ever, mas secure yung Facebook nyo para iwas tayong ma-hack. Okay? Huwag kayong mag-click ng link kung ano-ano, kahit friend or family pa yung nag-send. May nag-send nga sa akin yung uh, family ko. Jollibee daw. Ko, sinabi ko, reply ko, this is a phishing link. Please stop spreading. So, ganun lang. Para iwasang ma-hack yung Facebook nyo. Kung meron pa kayong questions and clarifications, i-like nyo rin yung page ko, Elmershox. Search nyo lang. Okay? Follow and subscribe for more. Share.